Nanay binawian ng buhay matapos aksidenteng tamaan ng bala ng baril na nililinis ng anak. Hindi inaasahan ang naging pagkamatay ng isang nanay matapos maganap ang isang aksidente na nangyari mismo sa loob ng kanyang bahay kung saan kasama niya ang kanyang anak na naglilinis ng baril na hindi sinasadyang naikasa. Kung ano ang kinahinatnan ng anak. Eto, naglilinis ng baril sa kanilang bahay sa Sitio Kilala, Barangay Kipot, Janiuay, Iloilo ang isang hindi pinangalanang lalaki isang umaga. Habang nililinisan, aksidenteng pumutok ang baril at naglabas ng bala na sa kasamaang palad ay tumama sa kaliwang balikat ng nanay nung lalaki. Dahil sa tinamong sugat, marami ang dugong nawala sa nanay. Idagdag pa na may kalayuan ng kanilang bahay kung kaya hindi ito agarang nakatanggap ng paunang lunas. Matapos mangyari ang aksidente ay agad na sumuko ang anak sa pulisya para magpaimbestiga. Pero agad din namang pinakawala ng lalaki dahil pinili ng pamilya na hindi na magsampa ng kaso laban dito. Samantala, bagamat nakikita na isang aksidente ang nangyari, muling nagpaalala ang mga otoridad sa mga licensed gun owners na maging maingat sa paghahawak ng kanilang mga baril at siguraduhin na hindi ito kargado ng bala kapag nililinisan. Sa mga nagmamay-ari ng mga armas dyan, maging mas maingat dahil baka sa halip na magamit nyo ito para sa inyong kaligtasan ay ito pa ang magdulot ng kapahamakan sa inyong pamilya.
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa D W I Z News, D W I Z News F M Regional, D W I Z News T V, Aliw Channel twenty-three, nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.